Yan mga kapaps, good morning. Ang ganda na ng mais ko mga kapaps. Isang buwan pa lang to bukas, ah, January four. Ay, mayroong ano. Ay, mag-i-spray ako dito kasi mayroong ano oh. Ayan. Unti-unti na silang may ano, kaya i-sprayhan ko to mamaya. Isang buwan na tong ating ah, mais. Ayan, gaganda. Lalaki ng puno ng mais ko mga kapaps. Ayan, isang buwan pa lang to bukas. So ayan oh, lalaki ng mga puno nito oh. Ayan. So isang buwan pa lang to bukas mga kapaps. January four. So, ganda. So thank you Lord. Ang ganda ng aking mais. Ang lalaki ng puno. Oh. Talagang sipag at tiyaga lang talaga mga kapaps.